Puta.
Wala pa ako sa video.
Ah.
Unang pa ako.
<laughs>
How much?
Dogi, bibili lang kami yelo. Sasama ka pa? Pupunta lang kami sa kabila. Dati hanggang dito, sagad yan eh.
Oo.
No? Eh, may bakod na sila eh. Ha? Ito, punta tayo sa kabila. Bibili tayo yelo. Ako may yelo dito sa kabila eh.
Pre, may bakal ah.
Uy! Bilis oh. Oh, aya! Bawal lumusot. Iba na kasi may may-ari nito. Lumusot ka dito. Yan. Oh. Dati, pag nagpunta ka dito, lulusot ka dito, may bayad na to. Iba na may may-ari kasi nito. Wow! Oh. Tanungin mo na doon kung may yelo. Yan. Ito yung Bituin Munti. Iba rin to. Ito kami madalas. So, mahirap lang dito. Walang tubig. Kahit ka doon sa taas para magigib.